Boy, anong gagawin mo, boy?
Ano, boy? Pasingata sa kuya, boy.
Anong gagawin mo dyan? Bad jump cue yung ginamit mo. Yan na, boy. Boy Lips. May gagawin trick shot. Parang hindi na to tao to.
Ano to? Hayop to?
Parang hindi na to nababagay sa mundo ng mga tao. Tignan natin ha, anong gagawin ni Boy dito.
Kumain na siguro.
Yan ha. Panoorin natin.
Boss Ed! Dito ka gikan, Carmen?
Boss.
Oh.
Oy, balabag! Dula ka ka, Boss Ed!
Ano gagawin mo, boy?
Boss Ed! Ha?
Ano papahulogin mo dito?
Ha? Si Juan, si Boy Lobot. Tagay, mga ilang partida si Boss Ed.
Eh, sila.
Ano?
Ano pahulogin mo dito?
Oh. Ang 10, pasulod.
Ha?
Ah, si Kobet.
Oh, 10 balls yung laban. Tapos?
Kobet, ano Kobet? Dula ka. Na si Boss Ed.
One ball ba
Ah, sige, sige.
Oh, one ball, oh. One ball yung just one ball. Ano pahulogin?
Boss Ed, si Kobet.
Ano pahulogin dito, boy? Yan, ito na. Ito na, titirahin na ni Boy Lips. Anong papahulogin dito?
Ito yung trick shot ng wala pang hapunan.
Walang hapunan. Trick shot na walang hapunan. <laughs> Ano? Ginanon lang. <laughs>
Hindi ko alam. Oh, hindi ko alam kung pagkatotoo to.
Oh.
Okay, ngayon lang pumasok sa isip ko.
Papahulogin yung ano, papahulogin yung Gis. Oh, papahulogin na yung Gis. Jump cue daw.
Tira uno, ah.
Titirahin sa uno.
Ay, ay.
Ay, awit. <laughs> Awit.
Ay, sa kuha, kay good shot man.
Ha?
Good shot man to.
Pangalawa.
Dapat hindi mo kinuha yun kasi good shot eh.
Oh, ito, ah.
Oy, wala man yung bak.
Another one, another one. Another one. Oh, pangalawang tira ni Boy.
Dog ka.
Pangalawang tira ni Boy, ah.
Trick shot sa walang hapunan by Boy L. Ay, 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 pass mo. Wala talagang hapunan si Boy. Awit.
Kayo may?
Ala lang diya ba sa uno nimo paliparon?
Pangatlong beses na.
Ilis ba?
Pangatlong beses na, ha?
Sayo na kayo og kuan.
Tira uno man.
Pangatlong beses na.
Ang uno, paluparon pagyapon.
Ah, paliparon gyapon.
Oo.
Okay.
Tanawa, ako nang tinutuan.
Oh, ito na. Katotohanan na talaga to eh. Pangatlong beses na titirahin ni Boy. Eh, siseryosohin na ni Boy, ha. Ito na, pangatlong beses na jump ni Boy. Walang hapunan to, ha. Walang hapunan. Ay, wala talagang hapunan. Awit sa'yo, Boy. <laughs>